Yun, amazing morning. This is A M. Welcome to I Am Daily, your place of inspiration, awakening, and motivation every day. So, yung pag-uusapan natin ngayon, yung sa Matthew six twenty-four. Ang nakasulat doon, you cannot serve two masters at the same time. Either you will hate the one or love the other. You'll be devoted to the one or despise the other. You cannot serve both God and money. So, ibig sabihin, dito sa mundo, dalawa lang ang pwede natin maging Diyos. Hindi natin pwedeng pagsabayin, paglingkuran yung dalawang yon. Isa lang dapat kasi either you will hate or love. Ang kinumpara ng Diyos na pwedeng tumapat sa Kanya sa puso ng mga tao ay hindi si Satan, kundi pera. Sabi niya, you cannot serve both God and money. So ano ibig sabihin nito? Di ba? Siya naman din ang nagbigay sa atin ng abilidad para makapag-create ng wealth. Tama? Siya lahat ng mga talent, di ba? Mga opportunities, di ba? Ang ibig sabihin nun, pag meron na tayong ginagawa na hindi na tama para lang kumita, ibig sabihin, hindi na ang Diyos yung Diyos natin. Pera na ang Diyos natin. Kasi gumagawa na tayo ng mga masasamang bagay, sa galing sa masasamang paraan, wala na tayong konsensya, kasi gusto natin yung pera. So kahit may mapapahamak na iba, meron tayong naiisahan, nagugulangan, yung iba, namemeke ng produkto, yung iba naman, hindi sumusunod sa polisiya, para lang makalamang siya, yung iba, nagkokorap. Maraming mga diskarte na kahit balik-balik rin natin, alam natin hindi tama. Kaya lang, dahil Diyos na natin yung pera, eh nagagawa natin. Yun yung ibig sabihin niyo. Pwede tayong gumawa ng pera sa mabuti at tamang paraan. Ang Diyos natin ay yung Diyos. So nabibigyan na tayo ng kaalaman, dunong, at konsensya kung ano ang dapat gawin na ayon sa kanyang kalooban. So, ngayon, papakita ko sa inyo na yung mga founding fathers, no, yung mga yung gumawa ng pera, uh, sa Amerika, mababasa mo doon, in God we trust. Sa pera nila, huwag mong ilagay yung iyong trust sa pera. Sabi doon, in God we trust. Sa lahat ng mga dollar bill, mababasa mo. Kaya nakadalasan sa atin, sa pera tayo nagtatrust. Kaya nga, dumidiskarte tayo ng mga mali kasi nga, yun ang Diyos natin, yung pera na, hindi na talaga yung Diyos. Dito naman sa atin, itong pera natin, lahat ng pera natin may ganito nakasulat sa baba. Pinagpala ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Alam mo ba, galing ito sa Psalms thirty-three twelve or sa Awit thirty-three twelve. Ibig sabihin, huwag natin Diyosin itong pera. Kasi pag Diyos natin to, nakakagawa tayo ng mga bagay, mga maling paraan para kunin ito. Diyos na natin siya, kahit mali na, gagawin pa rin natin. Nakakapahamak tayo ng ating kapwa o napapahamak din tayo. At tandaan natin, wala naman nakakalamang sa mundo. Pag meron tayong itatanim na mali, edi aanitin ng mali din. So sa umpisa lang yon, gagana. Pero yung mga mali mong nagagawa, akala mo nakakalamang ka na, ang bilis mo agad kumita, akala mo makakaligtas ka sa kapahamakan, hindi. Talagang meron siyang, kaya tawag niya ang iba, karma, di ba? Meron kapalit yun. So, kailangan ang nasa isip natin yung Diyos para pag tayo gumagawa ng mga bagay, align tayo sa Kanya. Sabi nga sa Proverbs sixteen eight, it is better to have little honestly earned than to have a large income dishonestly gained. Mas mabuti pang kaunti ang halaga pero pinaghihirapan at nasa tamang paraan kesa malaking kayamanan pero galing naman sa masamang paraan. So tandaan natin yon. So yun lang, maraming salamat. Keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.